Kultura at delicacies ng Central Luzon, tampok sa Philippine Festival Tokyo twenty twenty-five. Ibinida ng Department of Tourism Region three o D O T three kasama ang Angeles City Tourism Office ang mga pangunahing kultura at culinary highlights ng Central Luzon sa Philippine Festival Tokyo twenty twenty-five na ginanap sa Yoyogi Park, Shibuya, Tokyo, Japan. Agaw atensyon ng Central Luzon booth dahil sa interactive activities, cultural showcases at regional flavors. Isa sa well loved and most visited segments ay ang kulitan script writing session ng kilalang Kapampangan calligrapher na si Tang Lucio Sison. Nagkaroon din ng food tasting ng Kapampangan favorites tulad ng batirol, pati display ng kanilang delicacies, pati display ng kilalang delicacies ng Pampanga. Ipinakita rin ang culinary identity ng rehiyon sa pamamagitan ng Puni de Malolos décor mula Bulacan at Christmas-themed pieces gaya ng Pampanga lanterns. Dumalo sa booth ang ilang distinguished guests, kabilang sina Philippine Ambassador to Japan Mylene Garcia-Albano, Mayor Yoshito Arisaka ng Minami Makimura, Nagano Prefecture at Alan Shirahama ng miyembro ng grupong Generations at Philippine Tourism Ambassador for Japan. Sa press release ng D O T three, nakasaad na layunin nilang mas mapalakas ang visibility ng Central Luzon sa Japan at mai-promote ang heritage, creativity at culinary identity ng rehiyon sa libo-libong festivals visitors.